Purihin ang Panginoon, praise God. O mapagpalang Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, minsan pa. Ako po'y lumalapit sa luklukan ng iyong biyaya at kahabagan, O Diyos. Ako po'y maglalaba na. Na sana po ang aking dalangin kahilingan sa pagkakataon na ito. Huwag pong magkaroon ng aberya ang tubig, kuryente at itong washing machine sa aking paglalaba. Sapagkat sa iyo ko pinagkakatiwala ang lahat, sapagkat ikaw ang may alam ng lahat ng bagay. Ito po ang aking kahilingan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ginawa ko muna, binabad ko muna. Bali, anim na ganito. Mga initiman, anim. Pride, kalamansi and jasmine para mabango. Pero meron kong Sharp Fabric Conditioner, ayan. Para ito, sa huling banlaw, sinasama ko na sa damit. Apat na pirasong ganito. Kasi malalaki ito eh. Meron 60 moro. Ayan, 60 moro. Ayan. Ayan, fabric conditioner. Aba, habango. Kahit under the heat. Yan, Blossom Bless. Yan. Nakababad siya ngayon. At ang Zonrox naman, pandikolor. Zonrox Color Safe Blossom Bless. Yan. Binabad ko muna. May na 30 minutos na nakababad dyan. Ayan. Yan. Namaga na yung dumi niyan. At sigurado malambot na yung tela niyan para tuloy-tuloy na pagtrabaho ng washing machine. Okay? Ganun ang ginagawa ko, binababad ko muna sa mismong washing machine na. Yung dati ginagawa ko, ibababad ko muna sa isang batsa. Then tsaka ko ilalagay sa washing machine. No? Medyo magastos ng konting tubig yun kasi malaki yung batsa eh. Ito. Yan ang batsa ko. Ayan. Magastos. Sasabihin na natin 3 piso na lang sa tubig yan. 3 piso pa rin yun. Kaya diretso na ngayon dito.
Ano po, diretso na rito. Kaya ganyan. Kaya ko pinagtatagubilin sa Diyos ito kasi ayon sa Biblia, kay Apostol Pablo, Colosas 3:17, ano man ang ginagawa mo sa salita o sa gawa, sabi niya, ipagkatiwala mo sa Diyos sa pangalan ni Jesus. Okay, start na po natin ang washing machine na Samsung ang brand. Kanina pa naman nakababad ito eh. O, Samsung. Una, power. Yan. Tubig. 5. Meron siya 68 lahat ang minuto niya. Wash. Yan. Meron siyang wash 20 minutos. Rinse. May dalawang ikot-ikot. Ito na. Apat. Yung spin. Yung pilipit ba? Pilipit. So, 68 minutes. O, start na natin. Ayun, start. Pussy. Ibig sabihin, malambot lang. Yan, nagtatrabaho na si Samsung. Yan. Kung nyo mapapansin po, yung katas, itim na. Gawa ng nakababad na nga, kulang-kulang sa isang oras eh. Yan, meron siyang 20 minutos na paikot-ikot. Ibig sabihin, namaga ng gusto yung dumi niyan. Namagana. Dahil sa tapang ng sabon, 6 na sachet ang nilagay ko. Yan. Pagdating na 62 yan, hihinto yan, magpapadagdag siya ng tubig. Ibig sabihin, dagdagan mo ko. Yan, ganyan po. Pero pag umiikot na yan, huwag niyo bubuksan ng takip ha. Babalik po kayo sa simula. Babalik. So, hintayin natin ano, para magdagdag tayo ng mga 2 tabo o 3 tabo. Tignan natin, depende sa sukat. Kasi meron siyang measurement. Hanggang doon sa labi, oh, kung mapapansin niyo yung labi niyan. Hanggang doon ang tubig, oh, ayan, may bakante, di ba? Oh, nakikita niyo po ba? Yan. Yan. Ayan, 62 na eh. Mamaya-maya, ito na yan. Para magdagdag tayo. Ganyan lang po ang paglalaba. Natutunan ko ng gusto ito, kaibigan. Ayan. Tayin natin. Ayun.
Ayan. Yan, magtuloy-tuloy na yan hanggang sa maabot na po yung 20 minutes na paikot-ikot. Ayan, ganyan lang po. Ito po ang inyong kaibigan, kay Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, 64. Stroke NOS. Stroke NOS, 6 na taon. At PWD yung tuhod ko, may tama. 6 na taon na rin po yung tuhod ko na may diferensya. So, ayan, sa awa't tulong ng Panginoon Diyos, nakakatulong po tayo sa gawaing bahay, kagaya ng paglalaba. Kaya malaking bagay po ito, nagtutulungan kaming dalawa ni Sister Baby. Siya po'y naghahanap buhay kahit na senior na po siya. Kanya lang, ang trabaho niya po, magaan lang naman. Magaan na medyo pressure kasi tungkol po sa mga kaso-kaso po kasi ang kanyang nilalakad sa ngayon. Medyo pressure yan pagka mga dokumento sa hukuman. Yan, hindi kagaya ng ibang trabaho niya, magaan. Yan. So, hintayin lang natin siya hanggang magtuloy-tuloy hanggang sa matapos. Kapag nagsimula ka dito, kaibigan, 2 oras approximately. O sumobra man doon, bahagya lang at matatapos ka. Okay, hanggang dito na lamang ang ating munting video, ano? Thank you for watching. God bless us all. Like and share. Share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye. <laughs>